Lolo Astong, matanda ka na. Bakit ba ayaw mo pang ibigay sa akin ang bertud mo? Baka mamaya, bigla ka na lang mamatay nang hindi na ipapasa yan. Sino na lang ang makikinabang sa bertud?
Kuya Bani naman, huwag kang magsalita ng ganyan kay Lolo. Parang inaabangan mong mamatay na siya.
Nagsasabi lang ako ng totoo, Arlina. May sakit na si Lolo. Hindi na nga niya kaya manggamot eh. Kaya bakit pinapatagal niya pa ang pagpapamana ng bertud? Sa akin din naman mapupunta yan. Dahil ako ang panganay sa ating dalawa.
Puro na lang bertud ang bukang bibig mo. Hindi ka ba nag-aalala sa kalagayan ni Lolo?
Tumigil nga kayong dalawa magkapatid sa pag-aaway. Ako ang magdedesisyon kung kailan at kung kanino ko ipapamana ang bertud.
Anong ibig niyong sabihin, Lolo? Pipili pa kayo sa amin ni Arlina kung sinong pagbibigyan niyo ng bertud? Ano naman ang kayang gawin ng babaeng yan? Mas malakas ako sa kanya kaya ako ang karapat dapat magmana ng bertud at hindi siya. Kaya ibigay niyo na sa akin yan.
Pwede ba tumigil ka na? May sakit si Lolo at hindi makakabuti sa kanya ang ginagawa mong pangungulit.
Hoy Arlina, alam kong sipsip ka lang dyan sa matanda na yan. Huwag ako. Subukan mo lang kunin yung bertud at malilintikan ka talaga sa akin. Story time. Ako si Arlina, 86 years old na ako sa mga panahon na to. Nangyari ang karanasan kong to noong 15 years old pa lang ako sa Samar, kung saan ako ipinanganak at lumaki. Sa edad kong 86 na to ay hindi pa naman ako ulyanin. Malabo lang ang mga mata ko dahil na rin sa katandaan. Kaya pinasulat ko na lang ang kwentong to sa apo ko dahil gusto kong ibahagi sa inyo ang naging karanasan ko noong manahin ko ang bertud ng Lolo Astong ko. Si Lolo ang nagpalaki sa amin ni Kuya Bani. Bata pa lang kasi kami ay nakipaglaban na si Lolo Astong sa mga aswang at iba pang mga elemento. Ilan sa mga nakalaban niya ay gumanti at pinatay ang mga magulang namin. Kaya simula nang maulila kami ni Kuya Bani ay si Lolo Astong nang kumupkop at nagpalaki sa amin. Bata pa lang ay mahilig na sa barkada si Kuya Bani. Hindi siya napipirme sa bahay at palaging nasa galaan. Wala siyang kahilig-hilig sa mga gawain ni Lolo. Kahit ang pagtulong sa panggagamot ay hindi niya magawa. Ako ang palaging kasama ni Lolo tuwing nanggagamot siya. Kaya nagtataka ako kung bakit pinag-iinteresan makuha ni Kuya Bani ang bertud. Wala nga din siyang amor kay Lolo eh, dahil sinisisi niya to sa pagkamatay ng mga magulang namin. Hindi naman nagkulang si Lolo Asong sa pangaral kay Kuya Bani, pero lumaki pa rin siyang basagulero at walang respeto. Kaya lang naman umuwi ng bahay si Kuya Bani ay para lang makuha ang bertud ng lolo namin. Paano ba naman kasi malakas ang kapangyarihan ng bertud ni Lolo Astong. May kasama pa tong libreta at mahiwagang kampilan. Ang libreta ay isang maliit na libro kung saan nakasulat ang mga orasyong Latin o mga buhay na salitang pwedeng gamitin sa kabutihan at kasamaan. Depende to sa pagkatao ng gagamit nito. Kaya naman sobrang pag-iingat ni Lolo para hindi mapunta sa masamang tao ang bertud.
Ayon kay Lolo, ang bertud na to'y nakuha niya raw sa kaibigan niyang duwende. Hindi ko alam ang buong kwento kung paano niya nakuha to. Basta ang sinabi sa akin ni Lolo nung nabubuhay pa siya, iniligtas siya ng duwendeng to noong World War II at binigyan siya ng bertud, libreta at kampilan. Bilang kapalit daw ay ilalaan ni Lolo ang buong buhay niya sa panggagamot at pagtulong sa mga nangangailangan.
Arlina, apo, mahina na ako. Panahon na para ipagkatiwala ko sa iyo ang libreta pati na ang aking bertud.
Po? Pero Lolo, bakit hindi na lang po kay Kuya Bani? Tutal, siya naman po ang may gusto niyan.
Painitin ang ulo ng Kuya Bani mo. Simula pagkabata ay mainit ang ulo niya tuwing hinahaplos ko to. Hindi katulad mo. Ang bertud ay hindi pwedeng mapunta sa mga taong may mainit na ulo.
Pero bakit po sa akin ninyo binibigay? Babae po ako, Lo. Hindi ko kaya ang ginagawa niyong pakikipaglaban sa mga aswang at maligno.
Kaya mo, apo. Tutulungan at aalalayan ka naman ng bertud at ng libreta.
Pero Lo, inaalala ko rin po kasi si Kuya Bani. Baka po lalo kami mag-away na magkapatid kung sa akin ninyo ipapamana ang bertud.
Mas mahirap kung mapapasakamay ito ng Kuya Bani mo. Alam mo kung gaano kagalit ang kapatid mong yon. Gagamitin lang niya sa masama ang bertud.
Ang problema po, hindi ko alam kung paano gamitin ang bertud na yan. Tsaka gusto ko po kasi ng tahimik na buhay. Yung walang sumusunod na mga maligno at aswang sa akin.
Apo, nandito pa naman ako. Matuturuan pa kita sa mga dapat mong gawin.
Sige ho. Pero gabayan ninyo ako, Lolo, ha? Alam naman yung lampa ko at duwag.
Ibinigay sa akin ni Lolo Astong ang libreta nito. Sabi niya, kailangan kong kabisaduhin ang lahat ng mga orasyong nakasulat dito. 7 gabi kong kakabisaduhin to sa simbahan, 7 gabi rin sa sementeryo, at 7 gabi rin sa gubat.
Lolo, mababaliw naman ako dyan sa libreta na yan eh. 7 gabi sa sementeryo at gubat? Yung sa simbahan, kaya ko pa eh. Paano kung may biglang bumangon na patay dun sa sementeryo? Tapos paano kung may magpakitang kapre o aswang sa gubat? Anong gagawin ko, Lo? Natatakot po ako.
Ang kailangan mong gawin ay magkaroon ka ng lakas ng loob, Arlina. Kailangan mong magtagumpay sa mga pagsubok ng Bertud para makita nito na karapat dapat ka magmay-ari sa kanya.
Paano kung pumalpak ako, Lolo? Paano kung hindi ko kayanin ang pagsubok na sinasabi mo?
Basta mamayang gabi ay magsimula ka na sa simbahan. Kabisaduhin mo ang mga orasyon at huwag na huwag kang magpapadala sa takot. Kahit anong makita at marinig mo ay huwag mong papansinin. Mag-focus ka, Arlina. Focus lang at magtatagumpay ka.
Sige po, Lolo. Magaling naman ako sa memorization, kaya huwag kang mag-alala. Sisiw lang tong simbahan sa akin. Basta kapag sa sementeryo na, samahan ninyo ako ah.
Tandaan mo lang ang sinabi ko. Huwag kang magpapadala sa mga maririnig at makikita mo.
Lahat ng yan ay halusinasyon mo lang. Isang paraan para masubok ng Bertud ang tapang mo.
Nang gabing to ay pumunta ako sa pinakamalapit na simbahan. Nagdasal muna ako bago ko sinimulan ang pagkakabisado sa mga orasyong nakasulat sa libreta.
Ano ba naman tong orasyon na to? Kakabisaduhin ko pero nakakabulol naman basahin at hindi ko maintindihan.
Binasa ko ang unang letra at agad nakunot ang noo ko. Kahit nabubulol ako nito, ay pinilit kong basahin ang unang orasyon. Paulit-ulit kong binabasa sa mahinang boses to. Halos pabulong pa nga pero makalipas ang ilang minuto ay nagawa kong basahin gamit ang isipan ko to. Paulit-ulit kong isinaulo ang orasyon hanggang sa matigilan ako. May naririnig kasi akong boses na nagsasalita. Ang orasyong iniisip ko ay binibigkas ng boses ng kung sinong nilalang. Hanggang sinubukan ko ulit usalin ang orasyon sa isip ko at hindi nga ako nagkamali. May bumibigkas nga nito at parang nasa tapat lang ng tenga ko. Hindi ako makagalaw at parang naninigas sa takot. Hindi ko magawang lumingon nito dahil natatakot ako sa pwede ko makita. Muli ako nag-concentrate sa pagkakabisado. Para mawala ang takot ko ay binigkas ko ulit ng malakas ang orasyon. Hindi rin naman nagpatalo ang boses na naririnig ko dahil lumalakas din ang boses niya. Ramdam na ramdam ko ang napakalamig na hanging dumadampi sa kanang tenga ko. Ang lamig ay gumagapang sa buong katawan ko, kaya naninindig ang lahat ng balahibo ko sa sobrang takot. Pero hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob nito kasi nilingon ko ang bumubulong sa akin. Paglingon ko, napasigaw ako sa sobrang takot. Nang makita ko ang isang batang babaeng namumutla ang mukha. Kahit sobrang takot na nararamdaman ko nito, ay nagawa ko pa rin makatakbo palabas ng simbahan habang umiiyak. Pagka-uwi ko nito, ay ikinuwento ko kagad kay Lolo Astong ang nangyari.
Lolo, ayaw ko na. Hindi mo naman sinabi sa akin na kahit pala multo ay kinakalaban mo. Paano ko naman lalabanan ng multo? Eh patay na yun. Akala ko ligtas ako sa simbahan. Eh, may multo din pala dun.
Hindi ba ang sabi ko ay mag-focus ka? Pagsubok lang ng Bertud yan. Nagpatalo ka naman. Ilang beses kong inulit sa'yo na huwag mong papansinin ang lahat ng maririnig at makikita mo. Hindi ka nila sasaktan. Ginugulo ka lang nila.
Hindi nga nila ako sasaktan, pero papatayin naman nila ako sa sobrang takot. Lolo, ayoko na. Kay Kuya Bani na lang niyo ibigay yan.
Nasimulan mo na nga eh. Bakit hindi mo pa ituloy? Kung makukuha to ng Kuya Bani mo, tiyak na gagamitin lang niya ang Bertud sa kasamaan. Nangako pa naman ako sa kaibigan kong duwende na aalagaan ko to at hindi hahayaang mapunta sa kamay ng masasamang tao.
Eh di ibigay na lang po ninyo sa kanya. Huwag na lang po ninyo siyang turuan ng dapat niyang gawin para hindi gumana ang Bertud. Saka kung meron palang ganyan na pagdadaanan na pagsubok ang Bertud, bakit naman to papayag na magamit siya sa masama?
Hay nako, Arlina. Ang bertud ay isang bagay na may kapangyarihan pero walang kakayahang mag-isip. Dumedepende to sa kung paano siya gagamitin ng taong may hawak sa kanya. Kaya ng bertud na subukin ang katapangan mo, pero hindi ang kabutihan ng puso mo. Kaya kung mapapasakamay ito ni Bunny, tingin mo ba ay hindi siya hahanap ng paraan para malaman kung paano paganahin to?
Ay, sige na nga po. Ako na ang magmamana niyan. Pero kapag nabaliw po ako dahil sa sobrang takot, kasalanan niyo po ah. Gamutin po niyo ako para bumalik na sa normal ang utak ko ha.
Papayag ba naman akong mabaliw ang maganda kong apo? Basta makinig ka lang sa akin. Huwag kang magpapadala sa takot dahil pagsubok lang ng bertud ng lahat ng makikita at mararanasan mo.
Sige po, Lo. Susubukan ko po maging matapang.
Sige na, magpahinga ka na para may lakas ka ulit bukas ng gabi.
Para mapanood ang buong kwento, pumunta lang sa aking YouTube channel. Ano pang hinihintay mo? Panoorin mo na.